Patay ang isa katao habang kasalukuyang inoobserbahan sa pagamutan ng mahigit sampung iba pa sa naganap na karambola ng tatlong sasakyan sa bayan ng Rosales dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ang namatay na biktima na kilala si Mario Pascua, residente ng lalawigan ng Cagayan. Ayon sa investigasyon, angkas ng isang S U V ang biktima kasama ang siyam na iba pa at binabagtas ang kaba ng T-Plex sa Tarlac Pangasinan Expressway sa bayan ng Rosales. Convoy ang isang truck na may lula na tatlo katao din na sumusunod sa kanila ang isang bus. Bigla umunong nawalan ng preno ang sumusunod na bus sa dahilan upang mabangga ang S U V na sinasakyan ng biktima dahilan upang tumilapon ang mga sakay nito sa gilid ng kalsada. Maging ng truck na kasunudan ng S U V na damay din sa aksidente habang ang bus ay gumewang-gewang papuntang gilid ng nasabing expressway. Dahil dito, nagtamo ng mga sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ng mga biktima na agad namang naisugod sa pagamutan, subalit dineklarang dead on arrival si Pascua habang kasalukuyang inobserbahan pa ang mga sangkot dito. Patuloy pa ang investigasyon ng P N P sa nasabing insidente. Kasama na dito sa I F M Dagupan, ito si Idol Badz Agtalao, Tatak R M N.